Tayo ngayon, papunta tayo sa Ried im Innkreis. Gala tayo.
Gala-gala muna kasi walang pasok, walang biyahe.
Kailangan talaga natin ang ano nito, yung ganun, no?
Oh.
Para
Stick ba stick?
gala saglit lang.
Shout out sa lahat ng followers ni Trucker Explorer.
Shout out sa one million followers with Boy Mandirigma on the on the go.
On the go. Shout out sa lahat. Mga ka-Mandirigma Enduro.
Ah, nandun yung mga ano namin, yung mga baluarte namin. So ito lang, pag may naligaw dito, ito yung ano namin. Pagpasok mo dyan, dyan. Pagpasok mo dito sa runabout, yan.
Basta.
Pasok na kayo dito pataas.
Oo.
Shout out.
Ingat-ingat lagi guys kasi hirap mahirap mag-Oscar.
Sino to?
Oscar!
Wala ko di mo klaro.
Ha?
Sino yan? Shout out sa one million viewers.
Saan mo na? Kapula. Ah, naka, naka ano ka?
Kung alam.
Naka-live ka?
Oh.
Ah, sa YouTube ka?
<laughs> Ah.
Subscribers pala, hindi pala followers yan, subscribers.
Subscribers. Sino yan? Wala daw diya bay. Di makita dire. Ah, si Wapa. Wapa, shout out. Mega love shout out. Salamat.
Shut up, man.
Namumula ah, malapit ng Valentine's ba? <laughs> Maggala muna kami, Wapa. Hindi ka pa nakabalik ng ano? Canada. Daming heart. Isa lang cellphone dala ko eh, hindi ko maano. Ayan. Mamasyal kami. Shout out sa two million viewers. Magiging vloggers na ako nito.
Tugnaw gihapon oh. Bisag bisag init.
Nagbuhay. Oh.
Yan oh.
Ulit na pareha tong ngagi.
Hmm. At least makababad na yung kamot sa gawas oh. Baka meron na naman si ating ano dun. Ganyan. Linggo na naman. Tela, iwan yung ano ko bay.
Yung
Yung wallet. Anak ng pating.
wallet.
Shit, at saka passport. Tayo. Buti nakapa ko. Anak ng pating. Buti na lang naisip ko yun.
Oh.
Balik muna kami, balik. At naiwan pala yung passport ko, pati mga dokumento. Anak ng ma.
Dili kita sunod ato no? Dili.
Da. Mahuli tayo ng pulis nito.
Tapos pagbalik dire gyapon ta ni balik no.
Sa, oh, pagawas diri gyapon.
Pagawas.
Shit, naisip ko na yun kanina. Hello. Hello, hi. Bastang limuta gina ko.
Induta ni mga kahoy. Diretso kayo.
Wala na, patay na yung mga kahoy dito guys, oh. Kasi lamig na. Ayan na. Pwede na panggatong.
Bisa nga. Pero buhay pa yan.
Buhay yan, mabubuhay din yan pag wala ng ano.
Parang ano lang siguro to. Sinasaboy lang ng gano'n. Sa bigla ko bro, gahapon na yung dito.
Yeah, sa bayan.
Baya.
Namili sila. Pabalik kami guys at naiwan yung ano ko, passport at saka mga ano, mga residence card. Ayan yung body ko sa likod. Ihiwalay na siya sa ano eh. Lunes. Magiging master na naman siya.
So ito yung paakyat papunta dun sa baluarte namin. Itong roundabout. Kanan kayo tapos kaliwa. Yun, ang baluarte namin sa taas.
Sino?
Yan, ito yun. Nakasiport talaga yung ano, yung daanan ng tao.
Bawal ginger. Diesel. Ball ginger.
La, sira yung stabilizer, gumagalaw. Yan guys. Ito yung paakyat doon sa baluarte namin. Pag nakita nyo na yung Getmeyer at saka yung Tankstelle, ibig sabihin malapit na kayo sa gate. <coughs> Wala na pala. Sige lang. Yan na yung train guys. Lumayas na. Yan yung papasok. <coughs> Huwag ka mababay. Ako lang muna mapasok dun. Huwag mo muna.
Oo.
Dili lang ang hulat. This is...
You all I need. Babalik-balik. Diyan kayo pumasok. Yan ang entrance. Yan ang exit.
Royal Cargo. Hindi ta klima dito. Dali kayo kuan mo. Dali kayo mo kuan mo kamot bandot kayo.
Hmm.
Ah, di makarga ang silo dahil no. Kuan na kapatong timbangan pod.
Hmm. Hmm. Diretso na timbang.
Hmm, raw.
Biyahe gyapong silo. She doesn't know. Quick live lang tayo guys. Ciao, ciao.